Kuya, eh, may pabor sana ako sa'yo eh.
Ano yun, sir? Hindi ka, sir, layo nun eh.
<laughs> Oo.
Salamat, sir. Salamat.
Mm. <laughs> Guys, ba't, ba't ka naiyak? Okay na, no? Proceed to check out tayo. Uh, not today.
Balik counter na lang po tayo, sir.
Okay.
Sanitizer po ba?
Okay, sige. Thank you, thank you. Counter na lang. Number eighty-two tayo, guys. Yan. Ay, ito, ma'am. Hanap.
Ito po natin.
Ah, okay lang. Sinabihan na ako nung... Hmm. Kailan babalik yung toy niyo? <laughs>
Bagong ano na po eh.
Ay, ganun. Sana. Hmm. <clears throat> Mahilig kasi yung bata, ano? <laughs> Ah.
Sir, baka meron. Tawagin na lang po. Thank you.
Okay. Sige. Ma'am, kapag ka nakuha ko na yung order, pwede ba ako humingi ng medyo malaking lalagayan?
Sige po.
Okay. Ah.
Regards ko na lang.
Dalawa po nun. Sana. Ah.
Thank you po.
Sige. So guys, uh, ngayon na uh, wait na lang natin yung order natin. And tatawagin tayo mamaya. Bibigyan ko kayo ng clue guys, example na yung isang taong matibay na talaga sa buhay. Matibay na siya about sa mga pagsubok na kahit anong pagsubok, gaano man yan kalaki na pagsubok mo pa sa buhay niya. Mahalata mo siya kasi ano eh, kumbaga kumbaga lahat na siguro ng lahat na siguro ng hirap, lahat na siguro ng uh, pagdurusa dito sa mundo na sa kanya eh. Pero alam niyo, makikita mo sa facial expression niya, sa mukha niya, sa sarili niya. Chill. Oh, naka-chill lang. Kumbaga, tamang ngiti lang, tamang ano lang. Kumbaga, ano eh, yan, yan yung mga tao na kapag may dumating na problema, tinatawanan lang nila. Kasi alam na nila na dadaan lang to, saglit lang to, ganon. Diyan mo makikita yung taong matibay na about sa mga challenge na binibigay ng Diyos sa kanila. Oh, eh, which is na, natutuwa naman yung Diyos, yung Panginoon sa mga ganyang tao na iniisip nila na ah, parang gusto pa nga nila eh. Sabi ko, sa, parang naisip pa nga nila na Lord, kulang pa. Parang nabitin pa ako sa mga pagsubok na binigay mo sa akin eh. Yung ganun. Kumbaga, gusto niya, nanghihingi pa eh, nagre-request pa, Lord, bigyan mo pa ako, bigyan mo pa kami ng, bigyan mo pa ako ng pa, other pagsubok pa, ganun. So, wala. Mga mahihan tulad natin mga yung, yung ibang tao, yung buhay ng ibang tao na sana ganyan din sila. Kapag uh, binigyan sila ng challenge ng Diyos, eh talagang ganyan sila na alam nila lahat, kumbaga nakakabig na, na naka, nakata, kumbaga ang ibig ko sabihin, nakatatak agad sa puso't isipan nila na ganito. Kumbaga challenge lang to, saglitan lang to, siguro minuto or seconds lang to, mawawala na. Kumbaga positive lagi, positive thinking lagi. O, kasi, kasi kapag napaka-positive mong tao, parang ano, parang kasi kapag napaka-positive mo na tao, parang Napakadali lang sa'yo ng lahat eh. Oo. Napakadali mo lang isolve ng lahat. Oo. Maliit o malaki man na problema, mabilis lang. Oo. Kapag uh, malaki at totoo yung pag uh, at, at totoo yung uh, pananaman uh, pananalig mo sa taas. So, ano. So yun lang guys, and masyado tayong madaldal. Uh, share ko lang sa inyo. And I hope na kapag ka may dumating man na pagsubok sa buhay nyo, malaki man o maliit, kumbaga smile lang, ngiti lang kayo, ngitian nyo lang. Kumbaga saglit lang yan eh. Oo. Hindi naman lahat na nagdurusa ka, uh, hindi naman hindi naman sa lahat ng pagkakataon na lagi ka lang nasa baba, di ba? Darating din yung panahon na nasa ibabaw ka naman. Oh, hindi naman lahat lagi nasa ibabaw ka, siyempre bababa ka rin. Ganun lang. Ganun lang. So, huwag mo masyadong gawing komplikado yung buhay mo. So, see you. <laughs> So, sa mga nagtatanong pala guys, kasi uh, baka daw ini-sponsoran ako ng McDo eh. So, hindi po sponsor to. Uh, talagang bit ko lang talaga na ganito yung bilhin natin. <laughs> Ah, take out pa ako. Tsaka dalawa. Sige. Ah po. Wala na. And <clears throat> so guys, uh, I think siguro ito na yung order natin. And all goods to go na tayo. Ay, yan ba yun ma'am sa ano? Ay, yung ano? Di yung lalagyan na malaki ma'am na ano? <laughs> Sa ano? <laughs> Yung gantong malaki na ano? Sa... Ah, yan. <laughs> Okay, sorry mama. Di ata na. Okay, ito na ba yan? Okay, thank you po. Uy, uy, yung drinks natin. Okay, ah. So guys, all goods na tayo. Thank you. Thank you. So, all goods na tayo. And wait na lang natin kung ano. <clears throat> So ngayon guys, uh, okay na, nakuha na natin lahat ng ating mga order. Uh, ngayon, uh, naghahanap na lang tayo. Naghahanap talaga na tayo ng uh, mabubuting puso ngayon. Oo. Uh, kung sino man yung may, may mabubuting puso sa pag-experiment natin ngayon, eh, siya yung uh, mabibigyan natin. Oo. So ngayon, uh, naghahanap tayo. Paikot-ikot tayo dito ngayon. And I hope na may mabigyan tayo. <clears throat> Napakasarap ano guys, napakasarap mag-rides. Napakasarap mag-rides. <laughs> Eh sana may ma...
Ah, so guys, ito ata si Kuya. Parang may nakita tayo. Lapitan natin dito sa ano. Dun. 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 Mario. Ah. Dun. Kuya. Ah, magandang hapon po. Mark po pala. Flores po. Ah, <clears throat> kuya, eh may pabor sana ako sa iyo eh.
Ano yun, sir?
Ah, ah, <clears throat> nakakahiya.
Bakit?
<laughs> Hindi kasi ano yung ano kuya, di pa ano, yung wallet ko kasi nalaglag eh, Cavite pa ako, wala pa akong panggasolina eh. Kahit mga kahit magkano lang po kuya.
Ah,
Marami na akong hininga na ano doon. Mga wala wala di sila nagano sa akin. Ah, ano, kahit magkano lang po kuya.
kasi
Nakakahiya man pero pipilitin ko. <laughs> Di ko alam ko kasi kuya kung saan nalaglag yung wallet ko po eh.
Cavite, sir, layo.
Pagkakaalam ko, andun po sa ano, sa siguro sa Cubao. Mga something ganyan.
Layo pa ng ano, sir, ah, Cavite.
Opo. Kahit magkano lang po. Ang dami ko pa nang hiningian sir, mga ano lang. Okay lang po sir, di ba nakakahiya sa inyo sir?
Kaya ba na two hundred yan, sir? Makauwi ka nun? Sige na, sir.
<laughs> Seryoso ka sir?
<laughs>
two hundred?
Hindi ka, sir, layo nun eh. Tapos karburador pa yan.
<laughs>
Eh, nung bumabiyahe akong Cavite, parang ito nga, two hundred.
Oo.
Parang alanganin pa nga ako sa two hundred nun, sir.
Hmm.
Ah, sir, okay sa'yo.
Okay lang sa'yo kuya? two hundred? Masyado na malaki.
Hindi, ngayon yan, kung kasya sa'yo.
<laughs> Ang laki naman nun kuya. Ang laki naman nun.
Eh, sir, eh, mahirap din kasi naubusan, ah.
<laughs> Oo.
Minsan din ako nagtulak, eh.
<laughs> Di, nakarami ka na kuya sa Joyride mo?
<laughs> Sakto lang, sir.
Oo.
Pang ano lang, uh, below minimum nga ngayon eh. Na ano lang, na buenas lang sa tip.
Oo. Oo.
Eh, ang tip ko, umabot ng two hundred.
Ah, so, matumal pala ngayon.
Wala din, sir, ilang na.
Eh, two hundred yun eh. Di, lugi ka na nun, wala ka nang kita.
Okay lang, sir. Kahit pa paano, meron naman kahit pang-uwi, kahit pa paano.
<laughs> So, okay lang? Okay lang sa'yo?
Okay lang, sir.
Oo. Anong oras ka na bumiyahe?
Mga alas nuwebe na rin, sir.
Di kuya, ano na lang, hingin ko na lang yung Facebook mo pag mag-ano tayo, eh, Gcash ko na lang sa'yo.
<laughs> Ay, wala problema, sir.
Yung two hundred.
Okay lang yan.
Eh, Gcash ko na lang sa'yo.
Hindi, sir, kahit wala na, okay na yun, sir.
Ay, sir, ang laki na nito.
Okay na yun, sir. <laughs>
<laughs> Grabe ang bait mo kuya.
Sige, sir, sige, sir. Ingat na lang sa biyahe, sir.
Touch naman ako, grabe.
Sige, sir, ingat lang sa biyahe, sir.
<laughs> Oo.
Eh, naranasan ko rin naubusan ng gas, eh.
Thank you, thank you kuya. Oo, thank you.
Nagtulak din na napakalayo.
Ang laki na nito, oh. Mga ano na to.
Okay, sir, ba? Hindi, alam nga.
Hindi na ako manghihingi dyan sa mga ibang driver. Pwede na to eh.
Ha?
Gasolina sa Cavite.
Aabot na yan.
No, abot na to.
Okay na yan, sir. Kung kaya naman umabot.
Thank you. <laughs> Thank you nito kuya.
Sige, sir, sige, sir.
Ang bait mo naman.
Ah, sir, ingat lang, sir, sa biyahe.
<laughs> Oh, thank you, thank you.
Hmm. Hindi kuya, hindi.
Sigurado yan, sir, ha?
<laughs> Kaya salamat, salamat. Hindi, joke lang, joke lang yun. Ah, tinatry lang kita, bro.
Sir.
<laughs>
Ingat, sir. <laughs>
Oo. Huwag ka, huwag ka maingay. <laughs> Tinatry lang kita, tinatry lang kita.
Ingat, sir.
<laughs> Guys, kita nyo si kuya guys.
Ano ba yan, sir?
Oh, wala, wala, wala siyang pag-alinlangan na bigyan tayo ng two hundred eh.
Hindi kasi nung una, sabi ko, magkano, nasa isip ko, isang daan, parang alanganin.
<laughs> Oo. Oo, sa Cavite.
Kasi oo, kasi na, hindi naman ako lagi doon, pero minsan din ako nabiyahe. two hundred ko, kulang din talaga.
Oo.
Sabi ko, ano ba to, F five ba to?
<laughs>
Kaya tinanong kita, sir, kung okay sa'yo two hundred, aabot na ba?
Oo. Oo.
Eh, karburador pa yan.
<laughs> Oo.
Parang sa'yo lang ako. Totoo eh, sir.
Guys, grabe guys.
Hindi, sir.
Ba bakit ganun kuya? Bakit ba, parang ang bilis mo magbigay? Ganun.
Hindi naman, hindi naman ako laging ganun, sir. Pero ano lang, pag may nangangailangan, mas magwas gusto ko kasi ano, tumulong na lang din sa ano.
Oo. Pag mamay nangangailangan, ganun.
Kasi min, yun nga, sabi ko sa inyo, sir, minsan din ako naubusan ng gas.
Oo, ganun.
Tulak, layo talaga ng tulak ko.
Oo.
Eh, wala naman ding ano, nakatumulong sa akin.
Ah, na-try mo yung ganun? May tumulong sa'yo, may tumulong, wala.
Naintindihan ko kayo. Wala, <laughs> sir, ang layo nun.
Wala.
Oo, oh, walang huminto sa...
Pero, pero bakit naisip, pero bakit naisipan mo pa rin parang kahit walang tumulong sa'yo nung ikaw nagka-problema, ba't naisipan mo pa rin magbigay?
Hindi naman ako humingi. Kaso,
Ganun.
hindi sir, natuwa lang kasi ako talaga. Isa pa, natuwa ako ngayon.
Mm.
Nag, sinasabi ko nga sa tropa ko eh. Sabi ko pre, ang tumal ngayon, kako, pero bawing-bawi ako sa ano, sa tip.
Oo. Oo.
Sunod-sunod talaga sir, may time na, ano, may time na, may araw talaga na kahit, kahit magkano, wala talaga nagtitip. Ngayon, sunod-sunod, umabot din two hundred plus eh.
Oo, ganun.
Siguro mga kulang-kulang three hundred.
Oo.
Guys, ano kayo ng biyahe ka ng Cavite.
Oo.
Tataka. Ang layo pa ng biyahe.
<laughs> Guys, nakita niyo si Kuya guys. Uh, kanina pa kita pinagbabasdan ko sa ano, sir, oh, sa ano.
Ah, dito.
Oo, sabi ko try ko kaya to si sir.
<laughs>
Unang unang biktima kita eh. Kung mag-failed man ako sa iyo, try ako sa iba.
Ah, nag-aabang lang din ang pauwi, sir.
Try ako mag-ano sa iba. <laughs> Ah, nag-iabang ka lang din ng ano?
Pauwi na rin ako.
Waiting ka lang ng mga booking dito.
Ayun nga, sir. Tagal na. Kanina pa ako dito.
Ah.
Siguro mga forty minutes na ako dito. Sabi ko, abang na lang ako pauwi kasi masaka pa ako.
<laughs> Oo. Uh, so anong ano, may pamilya, may asawa ka na kaya? May anak ka na?
Ako, sir, wala ako.
Ah, binata ka pa?
Oo.
Ah, so mas maganda.
Ano lang, tumutulong lang sa ano, pamilya ko. Eh, tatay ko rin kasi nine two.
Ah, pamilya, support ka lang sa pamilya mo. Oo.
Nito lang, last.
Guys, kita niyo yun kanina guys, habang pinagmamasdan natin si Sir doon. So pumunta tayo dito. Grabe, walang pag-alinlangan si Sir na ano eh, two hundred. <laughs> Kasi nung una naman, experiment ko, one hundred.
Oo.
Oo, binigyan ko rin yun ng ano. Ay nga, two hundred k.
Hindi ka, sir.
<laughs> Ang laki, mas malaki guys.
Cavite, sir, eh.
Iba to si Kuya. Anong pangalan mo kuya? Anong pangalan mo?
Nelson po, Nelson.
Ha?
Nelson, sir.
Ah, Nelson.
Oo.
Ah, pala si Nelson. Dai, si Nelson.
Hindi, sir, one hundred Cavite, aabot pa yun.
Oo.
<laughs> Parang ano lang yan, ah.
<laughs> Oo.
Parang sa mga, yung kung saan daan mo niyan, sir, kung dito ka sa EDSA siguro.
Oo.
Ewan ko kung aabot ka pa ng ano niyan, eh, Makati.
<laughs> Oo. Dahil diyan kuya sa kabutihan ng puso mo eh, wag na natin patatagalin to, may ibibigay ako sa'yo. Kumain ka na, nag-snack ka na?
Tapos, ano, late na rin ako nakakain, eh.
Ah, nag <laughs> Hindi, may ibibig... Oo, wait lang, may ibibigay ako sa'yo. Wait lang. <clears throat> So guys, ah, nakita na natin si Kuya. <laughs> <laughs> So, deserve ni Kuya kasi wala naman siyang pag-alinlangan na ano eh. <clears throat> Tulungan tayo, bigyan tayo. Eh, may ibibigay din ta may ibibigay din tayo sa kanya. So, yun. Uh, ah. So guys, ah, gusto ko lang sabihin sa inyo na hindi sponsored ng McDo to ah. <laughs> Sir, salamat sa kabutihang puso mo.
Ay, sir, thank you. <laughs>
Ah, para sa iyo to. Oo.
Thank you, sir. Kahit na may, may pasalubong sa bahay.
Ah, McDo. Oo. Ano ba?
Sir, thank you, ah.
<laughs> Oh, thank you, thank you.
Tayo, sir, ah. Sir, anong Facebook niyo, sir?
Oh. Ah, Mark ano sir, sa ano, sa TikTok lang po. TikTok Mark Style, Mark Style.
Ah, TikTok.
Oo po, TikTok. Tapos nag-uumpisa na rin tayo sa YouTube tsaka sa Facebook. Small lang pa lang ako, sir. Small vlogger.
Small vlogger, ah.
<laughs> May spelling nun.
Sana. Ah, ito, twenty-six.
Mark Style. Oh, yan, twenty-six yan. Ako yan, ako yan. <laughs> Yan, makita mo rin yung rider.
Sa TikTok man, sa Facebook, sir, meron.
Ah, sa Facebook, uh, konti pa lang yun eh. Diyan, diyan tayo nag-umpisa sa TikTok. Oo, oh, yan sa ano. <clears throat> So, yan. Ano apelyido mo, sir?
Korean, sir, Korean.
Oo. So, ito sir, ah, munting ano lang to.
Sir, thank you, sir, ah. Malaking bagay yun, sir.
Eh, yung nga pala, baka sabihin ng mga viewers natin, sponsored ng McDo to.
<laughs>
Hindi to guys ah. <laughs> Hindi sponsored ng McDo to.
Bigay lang po ito, sir.
<laughs> Oh, yan.
Sir Mark.
Oo.
Ano ba yun? Wala.
<laughs> Yan.
Sir, ay, eighty-five na rin pala, sir. No, dami na rin.
Ang dami na rin.
Huwag biglang kinabahan, no, sinabi mo, sir, na.
Hmm. <laughs> So, so yun guys, pinalo na rin tayo ni Kuya Nelson, pinalo na rin tayo sa social media.
Yes, sir. Ah. Nelson Torreon.
So abangan mo na lang kuya ang upload natin.
Oo.
Oo, thank you sa ano, kabutihang puso mo.
Uh, uh, sir. Picture na lang, sir. <laughs> Picture ako, sir.
<laughs> Oh, baka may gusto ka i-shoutout, family or ano.
Ah. Ayun, sir, shoutout ko yung family Torreon sa lahat ng joyride na nasa kalsada.
Oh. Oh, you're right.
Kahit anong uh, platform, uh, mga Move It, Angkas, lahat.
Mm.
Uh, uh, binabati ko kayo, tuloy lang sa, ano, sa pagsubok, laban sa pagsubok.
Oo. Oo. Basta lagi lang tayo lalaban ng patas kuya, no?
At uh, syempre, pag may nangangailangan, tulong lang din kung may extra tayo.
Oo. Oo.
Ito na, bigay na.
Oh, may extra. Pag sobra-sobra.
Hindi naman kailangan ibigay lahat. Kung meron tayo may
Oo, ganun. Basta yung may sobra lang. Tsaka siyempre yung galing sa puso talaga natin.
oh, yung galing sa puso, hindi naman sabi nila.
Oo, yun yung pinaka the best doon. Oo, thank you kuya.
Thank you, sir.
Oo.
Thank you. <laughs>
Ay, picture, picture kami ni kuya. Hello. Picture.
Ayan. Thank you, sir.
Oh.
Thank you.
<laughs> Thank you. Send mo na lang sa TikTok ko kuya.
Maraming salamat.
Pwede ka naman makasend ng TikTok sa picture doon eh.
Ah, sige, sir. Sige, sir. Picture ko sa inyo.
Okay, thank you.
Sir, thank you.
Ano tayo? Selfie din tayo. Selfie din tayo.
Ayan.
Ayan lang. So, dito. Yan. Yan si kuya guys. Selfie kami ni kuya. Okay, let's go.
Ah, thank you, sir.
<laughs> Oo.
<laughs> Sir, wala ba kayo sticker, sir?
Uh, ay, sticker, wala pa kuya. Pero balak pala akong magpapagawa kuya eh.
Ah, wala pa. Ayun.
Pero sunod na lang pag ano.
Ay. Sige, sir. Sige, sir. Thank you, sir, ah.
Di kuya, ganito na lang. Salamat kuya sa ano. Ah.
Ah, sir.
Kasi di ko akalain na ganun yung ano mo eh. Bigla-bigla kang ano.
Maski din ako, nagulat.
<laughs> So ganun lang kuya, patuloy lang tayo sa paggawa ng mabuti talaga.
Opo, sir.
Oo, kasi ah, uh, Diyos na yung bahala natin sa atin yun, di ba?
Oo. Oo.
Oo, Nakikita niya lahat ng mga kabutihang ginawa natin dito sa mundo.
Hindi naman natin, oh, hindi naman, hindi naman lahat ng pagkakataon kasi sir, tayo yung nahihingian ng ano eh.
Oo. Oo.
Siyempre, ibabalik din sa atin.
Oo.
Kailangan, mga kailangan din tayo ng tulong.
Mm.
Makakatapat din tayo ng tao tutulong din sa atin.
Oo, tama, tama. Ah, di lang, hindi lang yan kuya, may ibibigay din sa iyo konting uh, cash, pangdagdag gasolina. Ako naman magbibigay sa iyo nun.
Totoo ba yun, sir?
<laughs> Guys, bibigyan natin si kuya.
Parang sobra-sobra na sir eh.
<laughs> Hindi, hindi sobra-sobra.
Pang ano sir, pasalubong na to sir eh.
Hindi, deserve mo yan kuya kasi alam mo kung bakit. Ang ganda ng pinakita mo sa akin ngayon eh.
Sir, thank you ah. <laughs>
Oo, ang ganda ng puso mo. <laughs> Oh, yan.
Um, hindi ko na alam sasabihin.
<laughs> Ito, cash, pangdagdag gasolina mo.
Hindi ko na alam sasabihin dito sir.
Ano? Oo, oh, paano? <laughs> Ba't ka ano? Ba't, paano parang... <laughs>
Parang kinabahan ako sir eh.
Hindi.
Hindi kasi sir, medyo ano kasi, problemado rin kasi ako ngayon.
Oo.
May na-stroke din yung tatay ko nung nakaraan.
Oo. Bakit?
Kaya kahit medyo matumal, tuloy lang din.
<laughs> Oo. Hindi, deserve, deserve mo, deserve mo rin kuya kasi alam mo naman, di ba? Na ano, nagulat.
Uh, sir, thank you, thank you sir. Maraming salamat.
<laughs> Oo, dagdag mo yan.
Eh, medyo na ano ko.
Hindi naman siya gaano kalakihan pero sure ako na pangdagdag talaga sa ano yan.
Oo sir. Yung pa lang sir, sa binigay niyo, malaking bagay na yung pasalubong.
<laughs> Oh, thank you, thank you so much.
Sir, thank you.
<laughs> Oh, mabuhay yung mga joyride natin, yung mga mabubuting puso.
Sana yes sir.
Oh, thank you kuya.
Maraming salamat.
Ingat, ingat tayo, ingat dun.
Sir, thank you sir.
Oh, thank you, thank you.
Sir Mark, thank you po.
<laughs> Thank you. <laughs> Ay.
Sana sir, marami pa kayong matulungan sir.
Ay, thank you, thank you. Oh, tuloy-tuloy na tayo.
Ah, uh, tsaka ano pa, uh, lumaki pa yung ano, followers natin.
<laughs> Oo, tuloy-tuloy na tayo.
Sunod sir, sana magkita ulit tayo.
Oh, sige, thank you, thank you.
Kahit sa ibang pagkakataon sir.
Oo.
Thank you.
<laughs> Salamat, salamat kuya.
Ah, ah, hindi ko na ba ako sir, para ako ano, automatic na iwan.
Oh. <laughs>
Kinabahan ako na iwan sir.
Oh.
First time eh.
So, thank you kuya.
Salamat sir, salamat.
Oo. Mm. <laughs> Guys, ba't, ba't ka naiyak?
Hindi sir. Malaking tulong sir.
<laughs> Hindi, hindi, okay lang yan kuya, walang problema yan. <laughs>
Ano, parang yung ano, dibdib ko eh.
Yeah.
Sir, salamat ulit.
Thank you, thank you, thank you.
Ingat sir.
Ah. <laughs> Yeah. So guys, success. <laughs> Success tayo, success. <laughs> Woo! Success! Woo! Thank you Lord! Thank you, thank you! Thank you sa mga taong nami-meet natin, nami-meet ko na mabubuti yung puso, Lord. Thank you so much, thank you. <laughs>